Ayan guys, balik na tayo sa ating trabaho. Pwede na tayong magluto. Nakapamili na ako. Ayan o. Good morning, Paris. Good afternoon, Philippines. At papasok na po tayo sa ating trabaho. At maganda po ang panahon. Hindi ganong malamig. Kagabi kasi umulan. Ngayon naman oh, umaraw. Kaya magandang panahon, magandang kumilos. Wala na tayong masyadong jacket. Isang jacket lang, hindi tulad pag malamig. May pull over, may jacket na. Ayan. Kaya maayos ang kilos ng katawan natin. Okay guys, pasok na ulit tayo sa ating trabaho. Araw-araw ganitong buhay. Kailangan natin magtrabaho. At mga ilang taon na lang, medyo magre-retiro na lang, magre-retiro na tayo. Kailangan natin huwag ubusin ang katawan natin sa pagtatrabaho. Kailangan mag-relax din tayo sa Pilipinas. Magpa-for good na po tayo. At doon natin itutuloy yung ating buhay sa Pinas. Ang ganda oh. Basa yung mga sasakyan sa hamog, sa lamig. Okay guys, tatawid na tayo at mag-umpisa na tayo sa ating trabaho. Kita-kita na lang tayo dyan. Guys, nandito na ako sa aking pamalansya. Natapos ko na lahat yung pag-ayos ng mga kwarto at paglilinis. Ngayon, papunta na ako dito sa aking pamalansya. Galing ako sa cab, nilagay ko yung sobrang soil or lupa na tinanim ko dyan, oh, mga halaman yan. Bagong tanim yun sa gitna ngayon. At nilagyan ko ng mga pebbles para hindi talsik-talsik yung lupa pag naulan. Okay guys, tuloy ko na lang itong pamalansya. Yan, oh, puno oh. Oh. Puno yan. Oras ko ngayon, minus 4 na lang para mag alas 12. Ayan, nagpa-play sa akin ng sasakyan ng amo. Darating na siya.
Okay guys, natapos ko yung luto. Dumating yung bata, yung anak na amo ko. Miyerkules dito siya nakain. Tapos Biyernes, Huwebes, sa school na. Oras po ngayon, 3:45. Susundo tayo ng bata. Shoutout na pala dun sa nanonood sa video ko. Kung maaari daw, banggitin ko yung pangalan o isulat ko dun sa caption dun sa kung anong lugar tong nilalakaran ko. Salamat, bossing. Salamat sa inyong panonood. Ito po yung lugar na Rue de la Pomme. Ito po yung Paris 16. Ito po yung sentro ng Paris. Malaki kasi yung Paris eh. Ito po yung pinaka-city ng aming lugar, Paris 16. By arrondissement kasi itong Paris. Merong Paris 16, 15, Paris 7, ganyan po. Ito yung sentro, ito yung Paris 16. Ito po yung pinaka-center city, kung tawagin. Itong street na to, Rue de la Pomme. Isusulat po natin sa screen po natin yan. Ito yung Rue de la Pomme, mahaba pa to. Hanggang doon sa Victor Hugo. Doon yung Victor Hugo na po yun. Paris 16 din po yun. Sentro din po yun. At doon maraming mga Pilipino. Doon makikita mo yung mga nagtatrabaho kapwa natin Pilipino na sa lugar din yun. Okay. Salamat po. Shoutout po sa inyong yung comment. Thank you sa comment nyo. At ito naman, Runiculo. Kung nakikita nyo po yung lugar na yan, yan, yan. 5 star hotel po yan. 5 star hotel. At ito po naman, simbahan to. Simbahan ng mga Spanish, Espanyol. At ito, Auchan Supermarket, ibig sabihin supermarket. Diyan bumibili kami. Diyan kami namimili pag ano, pag kailangan namin mamili ng pagkain. Yan. Susunduin ko kasi yung alaga namin sa table tennis. Nag-aaral siya ng table tennis. Pag Miyerkules kasi wala silang pasok. Activity lang. Yeah, tindahan ng mga halaman.
T'as rien vu, hein?
Doon naman tindahan ng mga karne. Chaturi. Chaturi. Yan, mahaba yan, Rue de la Pomme. Hanggang doon. Yan. Ito na. Supermarket ito. Supermarket din to. Diyan may pagkain din dyan. At saka gamit sa rin sa bahay. May nagtatrabaho ang Pilipino dyan, mga cashier. Magmula doon sa Rue de la Pomme na kanto hanggang dito. Umikot kasi ako pakanan. Ah, oo nga, pakanan. Ito, Rue de la Tour. Rue de la Tour. Yung kaninang dinadaanan ko, Rue de la Pomme. Yung Rue kasi ibig sabihin street. Yan, yan, bus 63. By number kasi ang bus dito. Dito tayo pupunta sa likod nito. Kung nakikita nyo yung lugar na yon, yun. Ano yun, parkingan yun. Kabilaan. Yun naman, waiting ng mga taxi, ano. Abangan ng mga taxi. May lugar dito mga abangan ng taxi, hindi pwedeng ano. Eh, kung gusto nyong maghanap ng taxi, pwede naman mag-ano sa Google. Ito guys, sa RER C train station. Train station ng malalayong lugar, mga outside, mga countryside ng Paris. Yan. Rue de Prenois. Rue de Prenois. Doon tayo pupunta sa kabila. Ito, Boulevard Lannes. Ayan. Boulevard Lannes. Lumampas pala ako. Ayan guys, dito pa rin. Yan, mahaba yan, Boulevard Lannes. Malayo ang pinupuntahan yan. Doon sa building na yun, doon tayo susundo ng bata. Dito tayo dadaan. Ayan guys, palibhasa maganda ang panahon. Ayan, may nagpa-practice ng football. Paglaki ng mga yan, magiging player ng France yan.
Oh. Yes, madam.
You want the taxi?
Yes, madam. We are here.
Super. Ok, super.
Okay. Okay, bye.
Bye.
Parce qu'une personne t'a dit, c'est possible encore vidéo dans la rue, il la nom de rue, c'est quoi ça? Ok?
Ok.
Ah, pas comme ça, c'est mal. C'est ça, c'est ça la main.
Bisous, bisous.
Bon, c'est ça la main de moi.
Bisous, bisous.
Ça va pas.
Yeah.
Bien. Pourquoi t'as rigolé?
1681.
Ouais. Okay guys, naiakit ko na yung bata, yung sinundo ko. Punta tayo ngayon sa palengke para sa ating lulutuin. Bumili na ng misis ko ng ano na yung sumot. Igigrill natin, bibili tayo bigas. Punta tayo sa Pinoy Store. Bibili tayong bigas.
Nakabili na tayo ng bigas. Nagbibigas, nagra-rice kasi amo namin eh. Lalo na si Paul. Ayan guys, balik na tayo sa ating trabaho. Pwede na tayong magluto. Nakapamili na ako. Ayan o.
Paul wants to call you, madam.
Ang tapos.
Hindi ba siya doon ano, nakuha? Iba ko ghee. Cosa vuoi che fa manteca?
Ano ito na, sir?
Butter, butter ito, sir. Para no ben seco seco. Quindi non poi la
<coughs> Okay guys, tayo pauwi na. Nakabili na ng ulam ang misis ko kanina, no, sa ibang baba.
Oras po ngayon, 10 to 7 na. Naglaro pa kasi kami ni Paul ng ano eh, billiard. Rupustin. Rupustin Heli. Yan o, tindahan ng kuha niyan, tinanggal. Tindahan ng pizza, Domino's, yung lugar na yan. Yung sarado niyan. Yan guys, malapit na ako doon sa gate na itim na yun. Ito po, lugar na to, sakop din ng Paris 16. Ay, paakyat na tayo. Ganyan ang buhay. At ang sabi ng isang viewers ko, maswerte daw ako dahil nandito ako sa magandang bansa. Tama. Dahil nandito kami sa bansang maganda. Magandang sitwasyon. Malaya kang naglalakad. Pero ingat-ingat din po tayo kung minsan. Hindi natin maiwasan yung disgrasya, yung magkaroon ng problema sa labas. Marami rin ditong mga loko eh. Okay guys, ayan, paakyat na tayo. So, kita na lang tayo sa taas. Dito na tayo sa fifth floor. Ayan guys, dumidilim na. 7:30 ng gabi. At nag-ayos na ako ng aking lulutuin na tinola. Ito lang naman lulutuin ko. Meron na kaming kanin. Ito yung epinard or spinach na ilalagyan natin. Okay guys, hanggang dito na lang ang video. At maraming salamat muli sa inyong panonood. And shout out sa first sa taong nag comment sa akin na lagyan ko raw ng ano. Mamaya po lalagyan natin ng mga pangalan yung street at lugar, kung anong lugar to. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa aking mga video. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye bye.